Good morning mga me! So, ang aga ko nagising kasi nga nag-alarm ako ng five or five thirty. So, uh, mas nauna pa ako sa alarm clock ko, pero pinatay ko na yung alarm clock ko para hindi magising yung mga bata. So, bumalik ako sa pagtulog. Hindi na ako makatulog. So, bumaba na lang ako mga me, and then nag-idlip-idlip lang sana ng konti doon sa kwarto namin sa baba. Ah, hindi naman ako makatulog. So, naglinis na lang ako mga me, nag-mop ako ng floor, nagwalis, and then nagpagpagpag ng konti. And then, punas ng mesa. So, ayun. At para naman <laughs> ganahan naman na naman magkalat yung mga bata. Ayan. Gising na sila at tapos na rin kami mag-almusal kasi nga kumain na rin ako. Yung breakfast ko today and hanggang lunch na yon. Hindi na ako kakain ng lunch kasi kinain ko na yung uh, uh, ang pang-lunch ko. <laughs> It may, it means na dinamihan ko na ng lunch ko, uh, ng breakfast ko para hindi na ako mag-lunch. So, today, pahinga lang ako ng konti kasi na nga napagod ako kanina. So, hindi pa tapos yung aking ginawa, ginagawa, at nagising na sila. So, maglalagay ako ng kortina sa ilalim ng aming sink. Sink, tama ba? Ilalim ng aming lababo. Kasi nga wala pa yung, wala pang cabinet-cabinet yun. So, lagyan muna natin ng kortina. So, pakita ko muna sa inyo ngayon na itsura. So, kanina, malinis na yan at wala nang kalat. So, ito na ngayon. Siyempre, dito sa kusina, ayan. Kalat na agad. Kids, Ate Pole. So, malinis naman na yung sahig. Naglampasa ako dyan ilang beses ko. Sinabon ko muna bago bananlawan ko din. Ayan. So, kalat, Ate Polly. Kalat. Hmm. Suot mo to, to, Ate Polly! Eh, wag na. So, pinatanggal ko yung diaper niya kanina. At dito ko nilalagay sa plastic yan. Ayan, dito. Ayan. Sinalansan ko yan. At yung mga laruan nila mga me ay nilinis ko na yan kanina. Ito, tinabi ko na yan. So, ayan, pinagitna na naman nila. Ayan. So, ayan na naman ang itsura ng aming sala, mga me. Ayan. So, upuan mo na yung gamit namin ngayon kasi wala kaming, wala pang budget para sa sofa. Ayan. Ito pa rin yung ano namin, foam. Kasi wala pag sabi ko kay Daddy, i-wrap na lang muna niya para hindi lalong madumi, madumi na kasi, oh, walang cover. So, ayun yung bintana namin dito. Sinasarado ko kasi dyan dumadaan yung mga pusa. Hindi na sila makadaan dun sa pintuan dahil nga naayos na yon. Dito na lang binubuksan ko yung bintana dito. Ayan.
Sana natin yung isa ulit. Kasi yung kalat namin dito, hindi pa yan naayos. Ewan ko kung kailan maayos. Sana ko pa siguro inaantay ni Daddy dyan. Yan mga scrap ng pinaggawa ng bahay. Tawag doon yung mga hamba-hamba. At yung medyo pwede pang magamit ay iaakyat namin yan sa taas. Ayan, dami pa mga mi. Yung mga nakasakong iba ay ano yan, mga bato. And then yung mga pinagtabasan dito. Kasi nga ito, di ba? Yung pinto namin dito, ay dito yan. So, pinatakpan namin yan dyan. At ayan, ginawa dyan. Bale, isang, bale, dalawang pinto namin dito, no? At tinak, pinatakpan ko yun doon. Yung dito. Marami talagang pinag, binago dito sa plano sa bahay <laughs> namin. Kasi nga, magka salubong sila doon sa pinto sa kusina. So, ayun. Sabi ko kay Ate Polly, doon na lang sa niya sa Arinola niya iihi. Ayaw niya. Kasi tinanggalan ko na siya nga. Tinatanggal ko na sa kanya yung ano, yung kanyang diaper. Nasanay ko na rin sana. Kaso wala. So, walisan natin ulit mga mi at ayan na. Ang dami na agad nakalat. So, after ko nito ay, mag, yan nga, maglalagay tayo ng kortina doon sa ano, sa lababo. Ayan, nagsasalita, magsasalita na lang tayo dito sa video agad kasi nga nakakatamad minsan mag voice over. So, ayun, sa taas yung aking mga ano, hindi ko alam kung saan yung nilagay yung kortina. Ayan. Nilagay ko na sa taas mga mi, ka, ka, para madali ko sanang kunin. Kaso madali pala siya maalikabukan. Hindi ko alam kung saan ko yan ilalagay. Kasi nga wala namang space, isa lang aparador namin. Masikip na. Paglagay na naman ulit ng aparador. So, dito siguro, pag natanggal na itong altar-altar namin, kasi gagawa ako ng altar doon sa labas, sa ilalim ng aming hagdan. Kasi may space doon, may uka doon na pinalagyan namin dapat ng ano, lalagyan dapat ng mga sapatos. So, sabi ko kay Daddy, gawin yun ay parang grotto yung gagawin ko doon, mga mi. Para sa aking altar. So, ayan. So, depende naman, depende naman yan sa paniniwala natin, no? So, ako naman ay Katoliko ako, kaya gusto ko may mga imahe dito ng it, it, di naman ibig sabihin na may mga imahe tayo. Yan na talagang imahe yung ating uh, sinasamba. Mga rebulto-rebulto sabi nila, no? So, hindi naman yun. Yan lang yung uh, face or simbolo ng ating uh, Panginoon or ating si Mama Mary, uh, yung Santo Niño. So, yan ang gumagabay sa amin dito na kami lang. Yan.
Tara mga mi, hanap na tayo ng kortina.
At ito nga mga mi ay inumpisan ko ng hinalungkat dito yung kung saan nalagay yung aking kortina para dun sa sink mga mi. Ne, di ko masyado makita. So, at itong mga nakalagay sa taas sa mga plastic ay iisahin ko na lang siya dito mamaya. Para naman di gaanong tambak-tambak dun sa taas. At papagpagan natin yan every other week.
Yung kortina, kalimutan ko mga mi kung saan ko nilagay. Pero yung bago nakita ko, ito na lang nilagay ko yung isa. Ayan yung isa. <laughs> Nagrumentado na si Blaze. Kasi nga't naglalaro sila ng ate niya ay natalo siya. Nag-aagawan sila. So ngayon, maghugas muna ako ng bote. Kasi nga, padidiin ko muna siya. Saglit lang! Ah. Ate, baro muna ate! Ayan, <laughs> may padidiin muna natin na at nagrumentado na siya. <laughs> Nagalit na. Sa pagbusog naman to ay naglalaro lang naman. Kaya nga nakagawa ako ng mga gawain ko kahit papano. Ayan. Didi mo na, dali. Si Ate Polly, maya-maya ko na timplahan. Unahin lang natin itong ano, oh. Itong bulinggit na to. Mm. Mm.
At papagkatulog ni baby ay inumpisan ko na dito mga mi maglagay ng kortina.
Ayan na mga may nakabit ko na yung aking kortina dito sa may lababo. Ayan, para matakpan yung ilalim ng aming kortina. Kinabit ko na rin yung bago. Magamit na rin. Yung isa. So, ayan. So, kahapon tinanggal ko yung ano, yung kulay brown. Ngayon, nung terno nung ino dito. So, yan, papalitan din natin yan ngayon. Di ba na, naiba yung aking ano, yung aking schedule. Schedule. So, ang daming gagawin kasi mga may, hindi ko ka, ano, agad-agad may isa-isa yung, kung ano yung dapat sa utak ko, yun sana gagawin ko. Kasi hindi pwede. Kung ano makita ko mga me, yun ang <laughs> gagawin. So, dito, papalitan din natin to ngayon.
At ito nga ay biglang gumising, gumising naman tong batang bulinggit ko. Kaya akay-akay na natin at karga-karga. At saglit nga nun ay pinatulog ko muna siya sa, uh, ulit para naman makontinue ko na itong aking ginagawa mga mi. So ayan, hopefully ay matapos ito bago siya magising ulit.
Ay, nag tapos na ako magkabit mga me. And ito naman sa kabila. Para presko. Nilagyan ko na lang ng manis, manipis dito. Ayan. At doon. I-fold ko na lang. Ayan.
At kasalukuyang tulog pa rin naman si Blaze, kaya dito naman ako nagpintura mga me. So susulitin ko na yung oras ko habang tulog pa yung aking baby boy. Pinturahan na natin ulit ng primer dito para naman ma-second coat na natin pag may time ulit. So dali na tayo dito para naman matapos na natin agad, diba? Kasi pag ano, ayokong natitengga yung aking ginagawa sana. Basta may time lang talaga ako at walang disturbo sa aking ginagawa. Para na rin luminis yung aking kaisipan mga mi. Uh, sa mga nagtatanong na bakit hindi ko in-skim coat na lang ito. Naku, mas prefer kung ganto-ganto ginagawa ko. At walang budget sa skim coat. Pero doon mga mi sa labas siguro, skim coat ko yun pag umalis na si Diday.
Ito yung aking first coat mga me.
So ayan na final ng aking pagpintura ng first coat ng primer ito. Ayan mga mi. O, pwede na mga mi, C R lang naman yan, charis. D I Y pintura na lang tayo mga mi kasi wala na tayong pambayad sa ating panday. At matapos ng lahat-lahat mga mi, ang nangyari sa buhay-buhay, gising na mga bata at si Ate Polly, tignan nyo. Pagbukas ko ng tubig kasi ubusan kami ng tubig, ayan. Uh, kaya pala siya lumabas ay alam niyang pag nag-open ako ng tubig ay open din kasi ng hose dyan. So ayan, nagdilig-dilig siya. <laughs> Uh, sakto naman na hawak ko yung cellphone. Ay, kaya videohan ko siya agad.
Oh, magaling na aking anak. Kung ano nakikita niya, yan ginagawa niya. Kaya nga, kung ano nakikita ng mga bata ay ginagawa niya. So, ginagawa ko kasi din mga mi ay nagdidilig talaga ako ng halaman.
Aga-aga ko nagligpit mga mi. Tignan nyo naman. Oh, ito na, pagdating ng tanghali. Ayun na, kagulo. At ayan. Diba?
And that's it for today mga mi. Thank you for watching. God bless!